Yan ang aming uh, masaganang hapunan. Sinampalukang manok.
Na buto. Buto ng manok.
Sinampalukang buto-buto ng manok. Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? Ah, sa video pong ito ay uh, magluluto si Missus ng uh, sinampalukang manok na buto-buto. Kasi binigyan kami nung uh, uh, kapatid ko ng uh, manok na ayoko kung saan ang galing yon na uh, mga buto, mga buto lang naman na may kasamang kaunting laman. So iluluto ni Missus yon para maging hapunan namin ngayon. At uh, lalagyan niya ng uh, dahon na sampalok na frozen. At saka sasamahan niya ng mga kaunting laman loob, kagaya ng atay at uh, balon-balunan. So, ere yung mga ingredient niya, mga kasenyor. Uh, luya, siling berde, sampalok, uh, bawang, sibuyas, tsaka yung frozen na sampalok, dahon na sampalok. Ito naman yung na, uh, binigay sa amin na buto-butong ma, uh, manok na may kaunting laman at sinamahan niya ng uh, balong-balunan at saka atay na nabibili naman din namin ng uh, kwanto na separate. Tapos lalagyan naman niya ng kaunting uh, gulay na ito yung uh, broccoli.
Gulay. Yan ang gulay sa fridge.
Yan.
Pa.
Uh, umpisa na ni Missus yung pagluluto. So, ayan na, mainit na yung kawali ni Missus Yan, uunahin niya yung luya. Kaya nakabinigyan kami ng libreng ulam ng aking kapatid. So, ito ang kahapunan namin ngayon.
Free delivery pa.
Kasi lumabas kami nga at uh, kami naglinis ng uh, aming uh, part-time cleaning. Eh, nung bumalik kami, uh, doon na yung uh, itong uh, manok na kuha, nakasabit doon sa aming mailbox.
Sa, sa front door.
Kaya thank you, thank you sa libreng ulam.
Ayan, luto na yung uh, luya, bawang nakasunod. Ayan. <clears throat> At pagka nag-brown na yung bawang, susunod na niya sibuyas.
Lalagyan ko ng asin muna. Asin ito. Hindi ako naglalagay ng patis.
So, ayan, uh, titimplahan niya ng hindi raw siya naglalagay ng patis.
Sa, hindi ako gumagamit ng patis sa paggigisa. Ma- maamoy.
So, ayan. Ayan, luto na yung bawang. Susunod na niya sibuyas dyan. Sinampalukang manok na buto-buto. Ito ulam namin.
Yung ganyan karami, dalawang ulam pa natin yan. <laughs>
O, ayan, at malapit nang maluto yung sibuyas. Kung mapapansin nyo, marami kaming maglagay ng sibuyas. Kasi hindi naman masyadong mahal ang sibuyas dito na kagaya dyan sa, ako sa bagay, sa Pilipinas eh, nagkakamura din ng sibuyas ngayon.
Mura ba?
Nakita ko sa balita na parang uh, sam- sampu hanggang kinse isang kilo
Magkano isang kilo? Ang mura-mura naman.
ng uh, sibuyas sa Pangasinan.
Eh, mahal pa rin, ma- ma- mahal pa rito.
So, eh, eh mahal dito, eh, pero meron naman tayong uh, pinagkukunan.
Ang malaki.
May pensyon naman tayo kahit na hindi kalakihan.
Isang piraso ba o isang kilo?
Isang kilo.
Eh, samantalang dito eh, wa, murang-mura na yung one, one dollar and forty-nine cents sa isang pound. Mura na yon. Hindi na bababa pa ron. Yan, pwede ko na ilagay ito.
Oh, so ayun na, uh, luto na yung sibuyas. Ilalagay na yung uh, sasangkutsa na yung manok.
And,
Sasabay ko na rin itong pagka naluto-luto ng konti, ilalagay ko na rin yung ito, sampalok at sili.
ayan, ah, pagsabay-sabay na.
Pwede. Ilalagay ko na. Sabay-sabay.
Oh, ayan. Pagka nag-abot-abot yan, maluluto rin yan.
<laughs> Ay, kailangan masangkot sa atin ng maganda. <clears throat> Kulang yung asin na nilagay ko kanina.
Dagdag ng asin.
Eh, kulang yun. Konti lang nilagay ko. Kailangan.
Hindi kasi na, hindi siya, hindi kasi siya naglalagay ng patis. At uh, dito kasi kulob ang bahay, hindi kami nakakapagbukas na uh, ng bintana at uh, malamig.
Kulob. May, may yelo.
Kaya pag naglagay ka kasi ng patis, eh, medyo mabango yun.
Hmm.
Kaya asin lang ay nilalagay niya. Oh, abay ko na, abay uh, sinampalukan na. Oh, <clears throat> okay na yata.
Hmm. Hindi pa. Sa ano. Ano? Ayan, hindi pa.
Ayan na, oh. Kulang pa na luto.
Kulang pa. Hindi pa nasasangkot siya.
Okay, ayun na.
Kumakat.
Oh.
Magsasariling katas na ito.
Hahanguin na raw niya.
Yung sampalok lang. Para pigain. Pag kulang pa ito, dadagdagan ko ng pulbos. At nagtitipid sa sampalok. <laughs> Mahal.
Ayan, yan ang mahal dito, yung sampalok kasi imported. Nanggagaling pa sa atin yan. Hindi naman sariwa.
Sariwa ito.
Ah, sariwa ba?
Sariwa yan. Pino-frozen ko lang. Pero meron na rin frozen. May nabibiling galing sa atin na frozen. Pero itong ginamit ko ngayon, sariwa ko itong binili. Hindi ko alam kung sa Thailand galing o saan. Binili ko tsaka ko pinrozen bago masira. <clears throat> Takpan ko muna ulit.
So ayan at uh, na, na kuwan na niya yung uh, sampalok, nadurog na niya. Nilagyan niya ng kaunting tubig. Ihalo na niya rito sa sinampalukan.
Sa sinasangkot siya.
Pero palagay ko kulang pa rin yun. Magdadagdag pa kami ng uh, powder na pangpaasim.
Powder. Yung gawa galing sa atin. Sinigang sa sampalok.
Malinis naman po yung kamay niya. At uh, naghugas naman.
Yung ano. Check uli.
Ayan. Malapit na talaga maluto. Kaya dumidikit kasi, kaya hinahalo niya eh, madalas eh. Oh, ayan, malapit na maluto. Ah, mukhang masarap. Kahit puro buto.
Hindi masarap. Yung laman yan, di masarap pag puro laman. Dagdag sabaw.
Kaya sasabawan na. Ito naman eh, bali mga dalawa, tatlong ulam namin to. Dahil uh, madami ito eh.
Madami. Ayan ano.
Yan, at uh, kulang daw po sa asim, kaya dadagdagan niya ng uh, pulbos na pampaasim. Uh, ano lasa?
Ay, tama. Lagyan ko lang ng konting asin. Okay na.
Oh, so eh, ilalagay na yung gulay pag kaya natimplahan na ito.
<clears throat> Lagay ko na yung gulay. Lagay ko na yung broccoli.
So ayan na, lulutuin na lang uh, po yung uh, lulutkuan, yung uh, broccoli at uh, kami eh, maghahaponan, nakakain na rin ng hapunan.
Ayaw pumayag ng aming anak.
Ah, mag-aalas sais na.
Ay, five thirty pa lang na nine.
<clears throat> Eh, hindi na sana kami maghahaponan dahil kumain kami ng uh, kuwan, ng uh, hamburger.
Na-late tayo ng kain. Late, na, nag, nagmerienda ng late.
Eh, ayaw pumayag nung anak namin na yung bunso namin na hindi magdi-dinner at uh, hindi raw dinner yung, hindi raw dinner yung kinain niya.
Yun ang dinner. Lunch lang.
Kuwan daw yun, lunch pa lang daw yun kahit late. Kaya napilitang magluto si Missus ng uh, hapunan namin.
Dali.
So ayan, okay na raw.
Tatakpan ko lang ito at maluluto ng kusa itong broccoli.
Oh. Yan ang aming uh, masaganang hapunan. Sinampalukang manok.
Na buto. Buto ng manok.
So ayan po, siguro at kakakain na kami. Naghahango na si Missus nung uh, <clears throat> uulamin namin.
Okay, that's it.
Ayan na po ang aming ulam. Oh, ayan po mga kasenyor at kami kakain na. Ah, di na po kayong kumain nung aming uh, libreng ulam, sinampalukang buto-buto ng manok.
Tunay na buto.
Hindi naman kami maraming kumain nga at uh, late na yung aming merienda kanina.
More sabawan na.
Ere po, yung uh, aming uh, ulam na may broccoli.
Broccoli. Chicken. Ay, debone it. Siguro ang sinabi.
Hindi na rin kami nagsasawsawan at uh, pampakuan pa yun, yung uh, asin, yung maalat, eh pampataas pa ng uh,
Sugar at alta presyon.
alta presyon ng uh, Blood pressure. Kaya uh, medyo matabang itong aming kinakain dahil nagbabawas kami ng kwan, ng uh, alat.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ayan po at uh, matatapos na, tapos na akong kumain at sila naman ay matatapos na rin. Uh, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin uh, sa pagluluto ng uh, sinampalukang buto-buto ng manok. At hanggang sa susunod na video na lang po tayo magsama-sama uli. Okay po, bye-bye!
Say bye-bye.